Ay, grabe, naligaw na kami. Kuya, pwede magtanong, saan nga ang daan dito papunta kala Ginto? Ay, kung naligaw tayo ito eh. Kanina pa po kami naglalakad. Parang may tao dito. May bata. Nini, nag-ano ka dyan? Ha? Anong ginagawa mo? Marami pong bunga ng ano. Ito po yung ginagawang pawid. Nini, nag-ano ka dyan? Maria Lisa. Parang hindi man ito si Maria Lisa. Nawala na si Maria Lisa. May lapit sa tao si Maria Lisa. Nahihiya. Maria Lisa.
Isang mapagpalang araw po mga kalingap, mga kabente. Ngayon pong araw ay pupunta po kami ngayon sa Mangkayo Binsons. Doon po kala Nanay Milagrosa at kay Maria Lisa. Napakahirap po yung sitwasyon nila doon sa liblib na lugar. Bukod po sa ang lalayo po ng mga kabahayan, sabi po ng malawak na ilog kapag malakas po ang ulan ay bumaba po doon sa lugar. Napakahirap din po yung pagpunta sa kanila. Grabe po ang putik na dinadaanan papunta dun sa kala Maria Lisa. Naabot po ng kulang-kulang 2 oras po yung pag nilakad niyo po ito. Aabutin po kayo ng abutin kayo ng hapon pag pauwi. Tara po mga kabente, bisitahin po natin muli si Annalisa, Maria Lisa. Mapagpalang araw din kay Kapitan Elep. May napakasipag na kapitan dito sa Mangkayo Binson.
Okay. <laughs> Ito ay mga yun. Ay, grabe, naligaw na kami. Sugin na natin itong malinis na daan. Grabe ang pagitan po ng bahay. Kaya pag walang kang kasama, delikado. Maligaw ka, di ka na makabalik. Kuya, pwede magtanong, saan nga ang daan dito papunta kala Ginto? Ginto, saan ang daan? Ano kuya, Emerlita Ginto. Oh, sa may ilog ang daan. Ilog. Yung may diferensya sa pag-iisip ng ano, nipaan. Oo. Ay, papunta doon ano. Ah, wala na yan. Ay kuya, salamat. Ay kung naligaw tayo ito eh. Nalimutan ko yung daan at maraming ano eh. Kanina pa po kami naglalakad.
1 hour later.
Yan po mga kalingap, mga kabente, grabe po ang lalim ng tubig oh. Ang dinadaanan po ay tipag na. Noong nakaraan ay hindi pa man ito ganito. Siguro sa lalim po ng tubig yung madalas po yung pag-ulan. Grabe. Parang may tao. Parang may tao dito. Parang may tao dito. May bata. Nini, nag-ano ka dyan? Ah? Anong ginagawa mo? Marami pong bunga ng ano. Ito po yung ginagawang pawid. Nini, nag-ano ka dyan? Si Maria Lisa. Maria Lisa. Ito pala si Maria Lisa. Iba na ang ano, gupit. Maria Lisa. Parang hindi man ito si Maria Lisa. Maria Lisa. Uy, Maria Lisa. Nawala na si Maria Lisa. Saan na dito ang daan? Wala natin, natipag na yung daan. Hindi na ano namin nung nakaraan. Nawala bigla. Nawala bigla yung bata. Saan nagpunta yun? Natakot bigla si Maria Lisa. Biglang nawala. Saan na yun?
Saan na yung bata na yun? O si ate. Ate, ano yung dala mo? Ano yan? Buko? Anong ginagawa dyan? Kinakain yan?
Mhm.
Paano kinakain? Niluluto? Hindi.
Niluluto po ito.
Ano niluluto yan? Anong luto? Saan ka galing? Nagkuha ka na yan?
Ba?
Nagkuha ka nito?
Hmm.
Hindi pa ako nakakain yan. Ha?
Niluluto lang po ito.
Inaano? Inaadobo?
Mhm.
Charlie, nakakain ka na yan, Charlie?
Ano yan, parang sa atin, buko din. Parang buko din siya.
Ah, paano?
Yan yung ginagawang alak.
Oo, yan yung ginagawang alak. Nawala bigla si ano, Maria Lisa.
Tama na. Naroon na dulo.
Ate, bakit natakot, takot na takot yun sa tao? Ah,
<laughs>
kaya po pala delikado din sa kanila. Kasi ito po ay nipaan. Yun na si Maria Lisa, oh.
Taron!
Ang layo na.
Malayo na.
Takot na takot po sa tao si Maria Lisa. Kumalapitan.
Ayaw.
Kanina pa po kami madaling araw umalis sa Dait. Nga po ng ano, medyo madilim-dilim pa. At may mga pinuntahan po kami. Hindi na kami nakadaan sa Jollibee. Ito pong grocery na ito. Binili lang po namin yan sa dinaanan po namin. Napakalayo po ng lugar nito. Hindi po mapasok-pasok. Bihira po makapasok yung mga ibang mga kasama ko. Tsaka makikita mo na ang agwat po ng bahay ay malalayo. Nasaan na yung dalawang anak mo, ate? Nasaan yung dalawang anak mo?
Nag-aaral po si Tutoy.
Yan, matanda. Nga, mahulog kayo dyan.
Ay sabi ko, ayaw na lang nito kayo pumasok. Ay pumasok ang Tutoy.
Mga kalingap, mga kabinta, dito na po kami sa lugar po nila Maria Lisa. Nanay. Tao po. Tao po.
Ano po yun?
Nanay, Marina, ano, tanghali. Nandito naman kami.
Tanghali din po.
Nasaan po si Maria Lisa?
Ay, nayon yata po dyan sa may bahay na sira.
Dito sa may bahay na sira. Lagi po dito yung tinatambay na ano. Sa yung grocery. Nanay, may dala po kaming grocery para po sa inyo.
Maraming salamat po.
Ito, ikuha ka ng biskwit.
Maraming maraming salamat po.
Kuha ka ng biskwit, bibigyan natin kay Maria Lisa para ano, isang balot ng biskwit. Yan, ito po, may mga dilata. At po, kompleto po ito. Ito.
Maraming salamat po, sir.
Pabigay mo na kay nanay. May ano po yung dilata, itlog. May mga noodles po yan.
Ngayon lang po kami, sir, nakatanggap po ng ganito, sir.
Galing po yan kay Mayor.
Maraming salamat po.
<laughs> O, pagpansensyahan nyo muna po yan ano.
<laughs>
Sa mga susunod po, dadalan pa po namin kayo ng ganyan kasi medyo malayo po ay di namin kayang buhatin.
Ay, malaking ano na po ito sa amin, sir.
Opo.
Maraming maraming salamat po.
Opo. May pansit po dyan.
Opo.
Pampahaba ng buhay.
Salamat po. Sana nga po humaba po ang buhay ko po. May dami na din po ako nararamdaman na.
Para po sa apo po ninyo.
Opo, sir.
Nandito po si Maria Lisa. Puntahan ko po mga kalingap, mga kabindi si Maria Lisa. Kanina nakita ko po sa ano, doon sa nipaan. Bigla kami nakita, nagtago. May lapito sa tao si Maria Lisa. Nahihiya. Maria Lisa. Maria Lisa. Tinataguan ako. Nahihiya sa akin si Maria Lisa. Dito po siya lagi nagtatambay. Maria Lisa. Anong ginagawa mo dyan? Dito ka lagi nagtatambay ah. Maria Lisa, dito ka na dali. O may ano ako, may bibigyan sa'yo. Ano ito? Mamon. Ha, masaya ka? Ha? Maria Lisa, masaya ka? Ang ganda pati sino nagupit sa inyo? Sino gupit ng buhok mo? Ang ganda ba ng pagkakagupit? Kaya pati ito si Maria Lisa oh. Siya, bawal ka pala nito. Yung isang ano natin, yung isa to eh. Ano pala ito? Chocolate. Kay nanay na lang ito. Papalitan natin ha.
Ito pala yung dating bahay nyo, Maria Lisa. Yung may ano na, saging sa loob ng bahay, oh. Oh, ito na lang sa'yo. Oh. Sige, kain ka na. Di kami naka ano dun sa Jollibee. Dahil araw kami umalis ng dait ay hindi ko makakausap si Maria Lisa. Masaan ka na? Ingat mga kabente. Di nakakain si Maria Lisa pag may nakakitang tao. Maria Lisa, kain na. Maria Lisa, dapat di ka naganglayas. Ang layo ng pinuntahan mo. Po mga kalingap, mga kabente. Napakahirap yung ganitong sitwasyon. Napakaliblib. Pag kailangan po ng bili ng sangkap sa kusina, hindi po makakabili kasi ang napakalayo. Si Maria Lisa. Maria Lisa, punta na kami. Bye-bye. Nanay, pauwi na din po kami.
Maraming salamat po sa mga binigay po ninyo sa akin. Di ko po akalain na magkakameron po kami ngayong araw ng mga ganito. Maraming maraming salamat po. Talaga po, sir, hindi ko po kayo makakalimutan. Saka po si Kuya Bal, idolo ko din po talaga si Kuya Bal ay.
Yan na po yung ano. Dadalas-dalasan ko po yung pagbisita sa inyo para makuha ko po yung loob ni ano, yung po po ninyo, Maria Lisa. Kasi medyo mailap po ano.
<clears throat> Sir,
Baka kasi pag dinala po natin yan sa doktor, baka magtalon sa tricycle o kaya tumakbo.
maraming maraming salamat po, sir. Talaga po, hindi ko po talaga po akalain ito ay. Dami ko na po sanang inaano, kaya lang po ay medyo para po nahihiya din po ako. Sa DSWD na lang po ako napunta.
Nabibigyan naman po kayo.
Ngayon po, ang sabi po, dalhin ko na lang daw po sa Kadlan. Kung kailan daw po, kung hanggang kailan daw po si La Maria Lisa yung mag-ina.
Ay, aron din daw po ako, saka may pera din daw po ako. Ay, paano po yung nag-i-eskwela ko naman dito ang apo ko rin?
Magastos po yan.
Opo, paano na po yung mga naan dito?
Kaya nga po nanay, yung facility ko po ng pag nagawa po yun, kahit po paano, malaking tulong po yun sa mga tinutulungan ko po may mga depresyon.
Oh.
Yan, hindi na po natin kailangan dalhin sa kadlan. Yung, kasi doon ko po alagaan yung may mga ganito pong may diferensya.
Libre naman daw po ang sasakyan. Eh, sinabihan naman din po ako nung bayaw ko na kung sa akin ay niyan lagring, pagtitiisan ko na lang yan sa bahay.
Ano po talaga siya kung saan saan nagpunta po, ano, baka matuka ng ahas.
Oh.
Kanina po nakakita ko siya dun sa ano po, dun sa nipaan.
Hanggang dyan lang naman po yan.
Naghahanap po ng ano, ng bunga yata. Nanay, delikado po baga kasi baka may makasalubong na mga lalaki na sa kabilang ilog.
Mm-hmm.
Baka anong mangyari dun sa dalawa.
Eh, nagsasaing po sir ako. Naalis na lang na.
Pero binabantayan nyo naman po.
Dyan lang naman. Opo. Dito lang naman po yan ikot-ikot.
Sige.
Yan po mga kalingap, mga kabente, sila Nanay Milagros at yung kanyang apo na si Maria Lisa. Yan, napakaila pa rin po ni Maria Lisa. Sa tuwing pumupunta po kami doon, halos sa takot po sa tao. Yan, sana po sa mga susunod ay makuha ko po ang loob nito at maisama ko na din sa pagpa-check up. Kailangan po nito ng agarang paggamot. Yan. Napakadelikado din sa katulad po nito na kung saan saan po nagpunta. Maraming maraming salamat po sa patuloy po ninyong suporta sa aking YouTube channel. Sa mga di po nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Sa mga di pa po nakapag-subscribe, pasubscribe po Mr. BENTE BOY VLOG. Maraming pong salamat. God bless po sa inyong lahat.